Ate Queenay, paano po ba mapapasagot ang babaeng nililigawan mo? Nako, ay pag ako, ang tinanong mo na yan, at halimbawa't ako niligawan mo, ay nako, ay mahihirapan ka sa akin, lalo na ko ikipaatis-atis.
Nako, ano ga naman yung padali mong iyan?
Ano ang inay naman, bigla kayong kayo lagi na kada content ko, lagi na kayong ano.
Eh, para namang uh, lalong walang manliligaw sa iyo, sa ginagawa mong iyan. Hindi gaya ng mga sagot naman.
Gay, ah, gayan, hindi dapat.
Ay, hindi gaya, walang manliligaw sa iyo lalo.
Sa bagay, parang, parang nakakatawa, baka mamaya ay sa halip na mm, ngayon maliligaw ay paurong, ano.
Tinatakot mo eh ngayon pala ah. Ay, mag-uuro. Paurong, magsawa ka. Baguhin mo ang sagot mo, hindi gayaan.
Eh, ano sasabihin ko? Alam, kayo naman eh nga ngayon naman nag-ano.
Abay, payuhan mo kung paano.
Oh.
Kung hindi makapagpayaw.
Ala, kayo naman dadali lagi ng gayon. Ay, ay dapat ay ano, dapat sa gayan, dapat porsige daw.
Oh, dapat gayon.
Ano, nagsisibak ng kahoy.
Naku naman.
Ah, gayan. Hindi ka gayan.
Sa una na naman iya.
Ah, ay dapat ay talagang mahal na mahal ako, ganyan.
Ay, porsigido, seryoso. Ay, huwag mong tantanan.
Ano pa?
Ipakita mo yung talagang pagmamahal mo. Gayon.
Ah, ganyan.
Hmm, ay pagka...
Dapat kayo nagpapayo sa akin nga eh. At kayo ang aking inay.
Sina?
Okay, daw magpayo.
Ba't ikaw papayuhan ko? Hindi naman...
Ay, bale, may mamanligaw din sa akin. May mapaibig din. Oh.
Saka na. Pag meron na.
Al ala. Ako po ang aking inay na ito.
Ang payuhan mo yang, ang intindihin mo yang nahingi ng payo sa iyo.
Ay, kung ikaw ay manliligaw, dapat talagang ikikitang-kita at makikita talaga ng iyong nililigaw na ikay porsigidong porsigido. Hindi yung parang kabutay. Lulubog lilitaw.
Ay, parang, parang ano, parang may kilala akong gayaan.
Ano ga? Eh, sino iyon? Ang inay naman, lagi namang, lagi may kilala ka, dami yun.
Wala. Bigla lang ako minaisip.
Ala?
Oh, mahirap, mahirap yan lulubog lilitaw. Ngayon ay magaling, bukas ay, naku po, Diyos ko.
<laughs>
Huwag nang gayon. Dapat ay ano,
Kaya dapat ho, consistent. Kung maliligaw, manliligaw. Kung hindi, hindi. Huwag mo ituloy kung hindi mo naman din... Anong tawag doon?
hindi ka rin laan naman. Dibdiban ng pagliligaw ay tama-tama na.
Oo, oh, yung, kung parang yung paliligaw may hilaw, eh, wag mo.
Parang balat kayo laan. Ay, nako.
Oo, eh, tama-tama na. Ayun, yun na lang ang payo ko. Tumaba ng bedyong ari eh. Naku po, Diyos ko. Queenay, request ko lang sa iyo. Pwede ka ba makasama sa gala nang hindi kasama ang iyong inay? Ay nako, yan ho ang malabong malabaw, malabo pa sa hugas bigas. Kita nyo kami ho ay kapag lagi nang lalayas ay lagi ng guyor. Lahat ho'y sasama. Kahit ho sikip na sa sasakyan ay talagang hindi pwede pa. Kakalong kami, kakalong. Ay dalawa-dalawa pa minsan ang sasakyan. Kaya naman na, ah, ah. Ay lagi ho yung mga nagsibuntot. Ayan, kahit kunyari eh, mga kasama kong kaibigan. Ayan, ay di kami nanguna-una. Sila'y nasa sa likod. Ayan, gahaw, inay. Oh, yan ang patunay na laging aray kasama.
Sadya.
At aray iiyak kapag hindi nakasama. Gawa ng, ayun nga, sasabihin ko, tama kayo.
May taling ang paa.
Dahil ho ang paa ho na rin ay may taling. Hmm.
Bat-bat.
Napakalaki ng kanyang taling.
<laughs>
Di naman. Hindi.
Kaya ho, aywan ko baga din.
Sadyang gayon lamang.
Bakit ho, inay?
Sadya tayong, di ka sabi nga, pagsama-sama masaya. Kaya dapat lagi tayong sama-sama.
Ay, paano ho pag kunyari, eh, syempre may privacy na tinatawag.
Ano? Ah, di ka naman pinapayagan ka. Ah, di ka sa, oh, punta doon. Kami din ha, din ang tagpuan natin. Pumunta ka raon. Oh, di ka ganun nangyayari.
Ay, kahirap paano yan?
Yun nga lamang, may na, na hindi mo alam, may nasug, may nasigalpot, may naronda sa iyo.
Nako, di parang kang ano, di C C T V.
Sadya, kailangan gayon para alam na safe ka. Yun yun.
Ah, ganyan.
Na hindi mo alam, may nakatanod sa iyo.
Nako.
Mm.
Parang, naka, parang, parang matatakot na ang magkakagusto sa akin eh.
Bay ka naman matatakot naman. Sabi mo pumunta sa atin, doon ano?
Ala, eh, pagkagi ang kadami C C T V, eh, nagkalat daw ay naglipa na eh.
Gayon talaga.
Naku po, Diyos ko.
Tanggapin mo na ang katotohanan.
Naku, nakakatakot ang katotohanan. <laughs>
<laughs>
Ay, Diyos ko, ang katotohanan ito. Paano na kaya ako pag ako'y nag-asawa?
Ay, iba na ang usapan naman niyang pag-aasawang iyan.
Oh. Ah, iba na iyon. Ah, iba na gay.
Alam nga naman, ikibuntutan ko pa.
Ay, kaya nga, Diyos ko.
Baka naman ako'y mamura na.
Ayun nga, baka naman sabihin eh, ano. Hindi, saba, malay nyo, gusto rin pala kayong kabuntot niya.
Ba, baka may hindi nabubuntot.
<laughs> Oo. May kay gayan, ay, kung gusto, kung gusto kayo pabuntutin eh, ay.
Oo. Siyempre, may iba na magbabantay sa iyo, may iba nang mag-aalaga. Kaya ikipapaubaya na roon.
Naku nga ito. Naku, baka kayo makakatungal. Tama na. Hindi ako sa cafe naman at duty ako. At tinan yung ginagawa ko.
Duty para kumain.
<laughs> Duty para kumain. Ayan, umorder ako ng nachos. Tada! Ay ka nga, hindi ba ipakita ng ay. Ayan, nachos. Isa tatlong beses. Dapat ay meron din hong, anong tawag din ni Ate Jess?
Muffin, blueberry.
Blueberry muffin. Din sa cafe naman. Masarap po yan. Din yung sa cafe naman, meron ding pasta with chicken. Ayan. Pwede din namang pasta lang. Ayan, oh. Tada! Ayan, tinan nyo naman ang manok din sa cafe naman. Tada!
Sarap pala ng nachos.
Hmm, ang laki. At aring in-order ko ay carbonara. Paborito ko kasi ang carbonara din sa cafe naman.
Tama.
Tama. Ayan, oh.
Oh, wow. Sana all. Sana all.
Gusto mo?
Hindi.
Wow!
So, nachos. Sarap ng cheese.
Ah, nachos. Papakita lang na. Hindi, are, are.
Yeah.
Tada! Na, nachos din sa cafe naman.
Gutom yata ako. Mm. Wow. Mm. Yarn, chicken. Sasawsaw natin dito sa gravy. Mm.